Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang desperado na nga na po ngayon ang Golden State Warriors na makuha si Lauri Markkanen. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuhang muli ng Los Angeles Lakers kay Rajon Rondo. Katulad nga po ng pinag-usapan natin mga katrops nung nakarang araw, hindi na nga po sasayangin pa ng Golden State Warriors ang pagtanggal nila kina Chris Paul at Klay Thompson dahil gagawa na nga po sila ngayon ng malalaking move. Sa katunayan, desperado na nga po na nakikipag-usap ngayon ang kanilang front office sa ibang mga teams upang makagawa sila ng isang malaking trade. Ayon pa nga po sa pinakahuling inilabas na balita, sinabi na nga po mismo ng Warriors sa kupunan ng Utah Jazz na gagawin nga daw po nilang lahat ng kanilang makakaya upang makuha lamang dito si Lauri Markkanen. Meaning handa na nga po ang GSW na ibigay sa Jazz ang lahat ng mga hihilingin nga po nitong kapalit ni Markkanen sa isang trade. Kaya mukhang meron na naman nga po mga players sa Warriors ang posibleng matanggal sa kanilang lineup para lamang maisakatuparan ang kanilang plano na makabuo ng bagong super team ngayong offseason. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng muli ng Los Angeles Lakers kay Rajon Rondo. Nabanggit ko na nga po sa inyo mga katrops na hindi na nga po nakatiis ang Los Angeles Lakers, lalong lalo na ang kanilang front office at ang kanilang mga players na gumawa ng move na inumpisahan nga po nila sa pagperma ni LeBron James ng kanyang bagong kontrata na nagkakahalaga ng 2-year, $104 million contract. Tuluyan na rin naman nga pong kinuha ng Lakers ang kanilang unang dalawang assistant coaches na sina Nate McMillan at Scott Brooks para samahan si JJ Redick sa kanilang coaching staff. Ngunit hindi rin naman nga daw po dyan nagtatapos ang mga gagawing move ng Lakers ngayong offseason. Sa katunayan, ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita, maliban nga po sa pagkuha nila ng mga bagong players sa trade at free agency market, ay balak na nga po nilang kunin muli ang kanilang dating player na si Rajon Rondo na plano nga po nilang gawin bilang kanilang bagong assistant coach. Hindi na rin naman nga daw po magbabalik pa sa kanilang lineup si Phil Handy, kaya ito na nga po ang pinakasakto na papalit sa kanya sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.